Ano ba C R? Excuse me. Ah, saan ba yung comfort room dito? Hindi mo rin alam? Hindi daw niya alam. Saan ba? Ano ba yun? Hirap naman dito.
Saan sa taas ba?
Hindi, dito lang yan. Ayan guys, naghahanap kami ng... Wow. Naghahanap kami ng toilet na naman. Oh my gosh. Ayan po si Elma Atento. Shout out guys. <laughs> Suplada ang ma suplada ang Arabian. Arabian po yan. Ayan. How can I tell? Andito na naman kami. Ano no, no adventure ang aming gagawin ng aming pupuntahan. Maghahanap kami ng toilet pero hindi ko alam. Abutin yata kami ng hapon dito kahanap ng toilet. Saan bang toilet dito? Ayan po. Nye. <laughs> Taga, tagoktok.
Ano daw?
Ayan, ay tanong tayo. Diyan ba yung ano? Comfort room? C R?
Second floor, ma'am. Akit po kayo sa gilid ko.
Ah, second. Second floor daw, C R. Diyos Maria Marimar. Maghahanap lang kami ng C R. Hindi pa namin alam. Ayan, papunta kami doon sa